Ayun mga idol. Maayong hapon sa inyo tanan, oh.
Oh.
Aros Nonoy Norman, oh.
Mga idol ko, mga fans, may nga punta na no, ginagawa naman namin ito.
Oh. Ha? Na. Oh. Gobra naman sa sang
Pamatos ang among lambat. Oh.
pamato sa amon lambat kay
Ay, mayong hapon na tanan sa inyong mga ano to da? Supporter.
na shout out sa pamilya Basia.
Sa kantanin da.
Sitio Bacolod Dos na.
Ayos. Tingnan na muna kung ano kayo.
Na.
Malalim pang tubig.
No, kasama upod namon Japon si Master Pano ato to sa sapiak nga kamalig nga panilong ko kayo gaulan mga idol.
Kaya,
Oh, na gaulan.
tingnan nyo.
<laughs> Na.
Ang amon tagali nga mga baskog nga ano, pang ano lang da.
<coughs> Damo-damo gid nga salamat. Maraming salamat mga idol sa inyong tulong.
Mga supporter da.
Na suportar niyo sa amon.
Tag si Toto Noel gali da. Ay si Kagawad Brad.
Noel ano?
Nalipat ko kung ano play ni Toto Noel, basta Noel lang.
Arjulin. Arjulin, ano na? Arjulin.
Ay, basta mo lang na.
Basta sa bana ni Tata, no?
Oo.
Nga utod ni Kagawad, Radrad na.
Mga laro pa.
Na.
Na.
Wala na ulan mata.
Kaya sa mga big time da nga ano sa aton, sino mga ngalan da.
Nga kay Ma'am Iska, kay Ma'am Iska, kay Ma'am Angie, kay Ma'am Monique, kay Dodoy Hiromo. Nga sa mga suportar sa amon nga gamay nga channel, mga idol, madamo gid nga salamat.
Oo, tanan-tanan sa inyo. Supporter.
At sa
Ganito ang araw-araw ang ginagawa namin pag walang trabaho.
<laughs> mga OFW pala mga idol, maraming maraming salamat sa inyo.
<laughs> Mga ano-ano da.
Yan. Mag-ingat kayo mga idol. Malayo kayo sa atin dito. Yan, malayo kayo sa inyong mga pamilya kaya mag-ingat kayo mga idol. Ayun, oh.
Sana maawa kayo sa amin.
Sana maawa kayo sa amin. Tulungan nyo kami na ma-monetize na ba. Yan.
Yun, no?
Ayan yung ano, pampabigat ng ano sa ilalim. Ayun si Master Pano.
Pagbigat ng
Excited na oh, Master Pano. Na. Yung lambat namin na yan sa sako, mga idol. So mamaya na mga idol, karon lang ha. Magkuan ipakita namon sa inyo.
Amin. Ay.
Pangasagdamol ang ulan oh, para idol oh. Oh, itom-itom oh. Na. Ga ulan na dito ya idol oh. Na. Na, tani magkuan lang ba? Kung hindi gani idol ka no, hindi kami gani ka bidyaw. But singa noon ga ulan kay cellphone na niyo, hindi ni kuan na akon nga gamit pa.
Una.
Na. Basta mautod ang mga video tapos bigla na gano'n.
Pero makikita nyo pa rin man kay binigyan din tubig.
Ayun.
Gaulan na mga idol. Ha? Oh, damol-damol gina idol oh. Pero bisan gaulan karon idol, itagon namon, ano namin ang lambat ba.
Idol eh.
Oh.
Tinago na namin to, mamaya-maya namin ano, pag
Papandawin na mamaya no.
pandawin namin to mamaya, puntay lang namin to.
Ayan si Boy Boy. Ayan si Boy Boy oh. Boy Boy oh. Yung bata na ano. Ayan Boy oh. Boy. Eh. Oh. Ah, Boy Boy oh. Shout out. Ano ba apelyido mo, boy? Ha? Saraga. Shout out pala sa ano, pamilya Saraga dito sa Banban Batad. Ha? Saka sa ano, diyan kay Kapitana mabait. Payagan tayo dito na pumunta. Ayan. Oh. May bus na, malaki ng ibas mga idol. Bago umpisa na kami. Yun. Pero hindi na siguro ako mag-video idol, maglagay kami ng lambat. Itong lambat namin oh. Ito. Yan mga idol. Oh. Ayan. Kasi ayan ang ulan, no? So mamaya na mga idol, ha? Baka mabasa ang cellphone ko. Wala na tayo pang video. <laughs> Oh. Bye-bye na mga idol, karon naman. Oh, ayan ang si Master Norman.
Pero mga idol, no? Kaya namin to mamaya-maya sa pamato namin to para hindi ma ano pa ano.
Ha, ha. Ay, Master pa no. Oh, karon naman mga idol ha. Oh, kay damol-damol ang ulan oh. Mara na oh. Na. Oh, itom-itom na mga idol oh. Na. Pugada na, pugada ang tawag diri sa amon, pugada. Diba? Na, karon lang mga idol ha.
Pumunta ano ka dayaw?
Ayun oh mga idol. Ando na, naka ano na kami ng lambat.
Makailan na lang.
Naladlad na to namo nung lambat mga idol dito. Dito mga idol. Naptan kami ulan, damol-damol. Nonoy Norman ginkurog.
Atok na na idol la.
Pati si Nono pano.
<laughs>
Na lantawayo sa kay gakirig-kirig. <laughs> Na tapos idol, shout out kuno kay Bibi Montero, Ambalya.
Ba, ina tanan.
Na imo pagid.
Amo na kay Don Montero.
Na. O ara naman mga idol ang ulan.
<laughs> Ano ara ara nung mga idol.
Damol-damol naman idol. Hindi magtibaw kami karon, maghawas kami karon, maglantaw kami karon sang lambat mga idol.
<laughs>
Hindi ko kabidyo kay base mabasa ang cellphone ko. <laughs>
Kasi ampak balat-bala dito. <laughs>
Na ara na idol. Na, oh. Damol, damol ulan idol. Na.
Tuyong-tuyo ang dagat oh.
Na, ayan na. May lupa na ang dagat, wala nang tubig.
Ano?
Ara sa idol ng kalbo.
Oh, malinaw mga idol oh. No?
Tapos arang isa oh, ginakurog na oh.
<laughs>
Nabasa kami kaulan gina idol, tama-tama gid nga. Oh, ara na gatalithi na mga idol. Ha?
Tama-tama Maya-maya.
Karon naman mga idol ah. Basta naglatag na kami to kalambat idol. Naglatag na kami dito. Tani hindi lang mag-ulan, magtibaw bala kaming tawag sa mga tibaw man. Maglantaw bala sang lambat kung may unod.
Sana makahuli kami idol. Pang
Ha? Ano noy? Ano noy?
Makahuli kami pang ulam, kag pang sabaw-sabaw.
Ha?
<laughs>
Ah, pakaldo. Pakaldo noy.
Pakadto ka. Kagapon nakakuha kami ito, kaya makapasabaw-sabaw kami.
Ito. Ara sa new upload namon mga idol, makita nyo da ang hito.
<laughs> Ang ito, pag ang masag. Kita nyo naman kagabi.
Kagalimasag. Ara da sa new upload namon. No, mga idol no. So dugay-dugay naman mga idol oh, ara na ulan mga idol oh.
Matibaw eh.
Sibaw kami. Kay basi may unod na bala idol, no? Karon naman idol ah.
Ililipat naman namin ang lambat pag walang huli. Ililipat naman namin sa kabila.
Na, lipat namin.
Mga idol, no?
Tugnaw na.
Magandang ano,
Tugnaw na mga idol.
dalawang mulan na idol.
Ay, ayan oh. Mangisda na na sila mga idol. Tani may amo man kami sina nga bangka bisan kamay lang, no? Ah, oh, ara na ulan idol.
Idol.
Ara na mga idol. Una nga pandaw, una nga kuan bala.
Ito yun, oh.
Pila ka bilog kasag, isa, isa, dua, tatlo, apat.
Ba?
Apat ka kasag mga idol.
<laughs>
Kag dua ka gisaw. Ah, si Master Panaw. Ah, oh. Ginakurog na siya. Na.
Nyo, mangoy, oh.
Oh, ara na si Nonoy Norman oh. Nagsikas ama no. Ari di tay taga diri na di asawa. Shout out kay Dondon. Kay Edgar Junior Masia. Shout out. Na, rasa.
Shout out kay Bibi Pirinya.
Na. Oy.
Ay, ano?
Karon naman oh, nay no.
Yeah. Uy, ay. Mapandaw naman tayo mga idol.
Oo.
<laughs>
Tara. Pandaw ta.
Eh, manulo ka, no? Kalitugas.
Fire.
Kalitugas. Yeah, pero
Ara mga idol, ayun mga idol. Lakas ng hangin. Pangalawang pandaw si Master pa Norman na lang papaano ko. Oh, ari di ang bato ya oh.
parang baliktad dyan eh.
Dubalis ka dya?
Pero diretso na lang mauna.
Oo.
Nato. Ma.
Ah, oh, sige. Wala ko na daw. Oh, ay diri ko siya. Alsa, alsa, matay lang no, hinay lang, hinay lang. Ora, ora, oh. Ha? Dapat maalsa na diyo.
Na.
Mga idol, na. Ha? Patuloy na. Ara sa maliit na alimasag mga idol. Ha? Dito.
Kano ang laman? Antad da, antad. Garas na bata lang.
Dili noy, hindi mag-una noy, hindi mo na ako makita noy. Oh, may uno, may sili-sili.
Payo mo na. Ah, saan ang ito?
May suhayo. Dali lang, dali lang noy. Oh, suhayo. Ay, hindi, akala ko suhayo. Yan mga idol, oh, may isda, latab. Latab. Ganda. Sap-sap.
Sa sige. Pulpog ka niya.
Sala na ning isda karon. Sa mga idol, oh. No? Gamay. Madako pa na. Kinagat naman si Master Norman, mga idol. Lang noy, dali lang noy. Ginan sa noy. Oh, go noy, go noy. Una noy, una noy.
Iya.
Diri lang guro.
Ay,
Diri na lang.
ha?
Diri na lang. Matuloy na dahil matuloy. Yan mga idol. Huli namin. Oh. Anong isda yon mga idol?
Lawayan ang ito.
Sapsap ba? Sapsap mga idol. Oh.
Sakat na idol, lawayan yan.
Yan. Yan. Latab yan.
Ha?
Hindi layawal ay. Sapsap. Sarap tulahin yan mga idol.
Nakang madamo na naman pagtuwanan na ito.
Yan. May merong nag-ano dyan mga idol. Yan mga idol. Pandaw na naman. Pandaw na naman mga idol. Yan na yung manong oh. Nag-ilig sila. Mga idol oh. May shell na sikat mga idol. Sana hindi lang to man ba. Sikat. Kinaon. Sikat nga.
Ha?
Sikat. Pulling star. Yan, pulling star. So mamaya na mga idol. Pag mayroon. Yan mga idol oh. May isa. Yan. Kapay, kapay, kapas dalo. Yan, harap na sa noy, harap sa noy. Mga idol. Yan mga idol. Nilalamig na si Master Norman. Mga idol.
Ito din. Oh, si Mr. Norman, oh. Gabi na mga idol. Lamig. Oh. Hello. Ayan. Pasok. Yan mga idol, oh. Pitik-pitik, oh. Ayan. May basan. Kita mo. Oh, no. Idol, meron. Yan mga idol. Oh, gruhin mo na. Yan.
Sakit. Sakit mga gat ang pasag. <laughs> Sakit pasang kamot ko.
Ayan mga idol. Grasya ni Master Norman. Oh. Yan. Pang ano yan. Yan. Pangulam-ulam lang ba mga idol?
Diba?
Yan. Yan, mahirap yan tanggalin mga idol.
Sakit.
Kasi yung ano ba, yung kata ano niya, oh. Naimos dyan.
Sakit ang mga gat. Kaya kalmada ni.
Ayan. Ayan mga idol. Oh. Oh. Oh mga idol. Oh. Yan, pasok. Talang. Na. Pasok. <laughs> Ay, ayaw pa pasok ah.
Hirap na eh. Ito.
Di. Sa. Diyo, diyo na. Dara ka batak nga. Na. Di, mana. Oh. Oh. Ayan. Pati la. May naman mga idol. Baka meron. Ayan, mga kalintugas yan mga idol.
Ito idol mga gat.
Yan. Arigsa, arigsa. Diri, diri, diri. Ara, takpan mo.
Uy, uy.
Lituan ang iyang kamot. Manglito ay kamot.
Ay. Okay.
Yung dawat ba mga idol? Dawat oy. Yan, dawat.
Dawa. Apply na to. Hindi na to ma. Ito yung mga makaptang ko lang ganito ng kampo mo.
Yan. Yan ah. Kapten na iyang kamot kag pangmuslo ah. Na, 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 ayos na. Yan, kasi pag hindi kinuhaan ng kamay yan mga idol, masakit manipit yan.
<laughs> Sakit na to idol. Na.
Doon pa, hanggang doon pa oh, mga idol. Layo pa. Sana ba? Sana. Ito. Be, be, be. Tayo ka, tayo, tayo, tayo ka. Ano yan? Yan.
Ito. Ito. No, ara ta sa idol ako. Dapat sabi ako. Day man ta.
Nangyari na. Ito na eh.
Kagat ya.
Laglag pang kagat oh. Ayan oh. Ayan. Ano yan? Pang-ulam-ulam lang ba? Mga idol. Ah, araw, araw, ah, suwahi. Suwahi. Ato, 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 ato. Ara, ako. Na, si Krua, si Krua, si Krua.
Okay.
Ay. Wala mga idol. Sige lang.
Amo to sa ginang sa imo madabla oh.
Tanda no. Ako to tani no.
So, sagot ko.
To, to, to. Ito na, si Krua na. Araw. Hindi na pupunta. Na. Ah, mga idol.
O tani ko.
Yan mga idol. Oh. Yan. Yan mga idol. Oh. Di, patak. Pa. Ayaw mo pa, ayaw mo. Eh. Op, op. Ari, ari. Ari, ari siya. Ari, hindi na pagkakwata.
Dua kabilog, dua kabilog.
Hindi pagkakwata. Na.
Dua kabilog.
Oh, umuno muna, umuno muna. Na.
Dua kabilog. Isa. Uy, sama ko.
Pina na, umuno muna na. Hindi na sa kagwa. Okay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yan, dalawa yan mga idol. Oh. Yan. Unahin mo yan, oy.
Ah.
Unahin mo yan. Be, yan na.
Isa.
Tiyan, tiyan. Unahin tiyan. Kita. Tambok. Yan. Kanta na. Oh, oh, saan kaya yan? Dilanoy, dilanoy. Dira. Hindi na, hindi na.
Oo.
Oh. Na. Na, ang kamot dyan ah. Huwag mo na kamot ng isa. Kanta na. Isip na karon lambat ah. Yan, ganyan lang pag nagtanggal mga idol. Oh. Yan. Oh. Tapos may isa pa dyan mga idol.
Yan. Kapti sanoy, kapti noy, kay mulog na karon. Na kaptan mo na sa dayon. No, ay, kung mga way mo na kaptan ah. Slow. <laughs> Yan. Thank you, Lord. Ari, ari.
Ari tama.
Ang siguruhan kasag, siguruhan kasag.
Kalintugas yung isaw.
Kalintugas gani. Na, ari unahan kalintugas. Na, unahan kalintugas.
Kalintugas siya. Masakit na yung mga gat.
Pangpakia bla. Pangpakia. Pakia, di. Oh, wow. Oh, da ka sa piyak. Ang isa. Na. Na, na. Okay. Ang kasag, kapti, kapti, ang kasag. Yan, ganyan lang yan, idol, pag may kuha. Balbal, Master Norman. Yan. Ah. Lamig na si Master Norman. Malayo pa, medyo malayo-layo pa mga idol. Eh, noy, noy.
Kapti.
Yun, insan, insan. Ini na siya man. Arisa, arisa, arisa. Arisa di. Arisa di. Oh. Mga idol. Hindi lang, suga. Suga daw, na. Ah, ah. Dili na, di. Di. Dito sa piyak. May masag pa mga idol. Pagkagat na si Master Norman mga idol. Kagatin mo na. <laughs> Tigas talaga. Dawat yan mga idol. Mahirap talaga yan. Limasag ko mga idol. Wait lang, tulungan natin si Master Norman. Oh. Oh. Natuloy na siya, pati siya natuloy. Nahuli ba sa ano ba? Lamig na talaga. No. Kaya mo yan, Master Norman. Sa iyong sipit.
Ayan. Ayan. Ayan, mga idol. Ayan o, kawawa na si Master Norman mga idol. Oh. Pero kaya pa rin kasi dahil sa hirap, no? No, no.
Okay.
Hirap lang kasi kami, mga idol. Araw, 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 may isda. Oh. Ha, ano na?
Ano?
Ha?
Sa ano?
Wa?
Amo panigigin na.
Wa, wa, wasa. Wa ng ano ka na, ng parangan.
Parangan.
Tawan mo yan. Para mamuhay sila ng ano. Ng ano. Ito. Ayan, ayan. Ano ba? Ano kaya yan? Mahuhuli din kita. No? Ayan, ayun. Ay, siguruhin mo na yun. Siguruhin mo na yun. Ayan na naman mga idol. Pinasing ngayon si Master Norman. Ah. Oh. Ayan. Oh. Thank you, Lord. Pasok mga idol. Ih, hila Master Norman. At ako'y ginaw-ginaw na. Hindi na tayo ahon. Kunin mo na doon yung sweater mo. Di ba? Ano? So maya-maya na mga idol. At kami ay bibili ng ano? Bibili ng pampano ba? Ayan. Tara. Tabi muna kami mga idol. Babalik kami dito maya-maya. Bibili muna kami ng maikakain namin. Ha? So yun mga idol. Ayan o. Ayan o. Ayan na lahat na aming kuha mga idol. Oh. Ayan. Marami-rami na yan mga idol. Ayan ang laki ng alimasag. Ayan. Babae. Ayan o. Ayan. Tapos may pakinason pa oh, mga idol. Oh. Ayan o, pakinason sa loob oh. Ayan o. Yan. Yan. Isda pa kami. Yun na yan mga idol. <laughs> So, mamaya uuwi na kami. Pag may ano na, pag nandyan na yung malaki na yung tubig ba mga idol.
Malaki na tubig. Kasi malakas ang alon.
Malakas na yung alan.
Mahirap na sa lambat namin. Oh, ito, oh, tumakbo na.
Tumakbo na.
Tumakbo na idol. Oh. Anong buti niya, nakita ko pa.
<laughs>
Kasi maganda pa yan, kalintugas yan.
Yan. So, mamaya na mga idol. Kasi malamig, maginaw. <laughs>
Hindi muna kami. <laughs>
O di kaya sa bahay na lang mamaya mga idol. O ayan si Master Norman, oh, kawawa na. Oh. Lamig na lamig na yan. Oh, di ba?
Okay na mga idol, si Master Pano nandun, no? Hindi naka, ano sa ano, tubig. Lalamigan na. <laughs>
No. Bye-bye na mga idol, doon na lang mamaya sa bahay, no?
Maya maya, tayo idol, dito na lang natin tingnan to.
Oh.
<laughs>
Ayan. Marami na yan.
Ah, balik natin, oh. Eh, ah.
Marami na yan.
May kinasan pa, oh.
Sikat yan, sikat mga idol.
Sikat, sikat tuwag yan, oh.
No, may pitik-pitik pa, oh.
<laughs>
Oh, pitik-pitik pa dyan, oh. Yan, oh.
Oh, marami na idol. May sapsap pa dyan.
So, may sapsap pa na isda.
<laughs>
So, doon na lang mamaya mga idol sa bahay, ha. Bye-bye na mga idol. Oh, ayan si Manoy.
Oh, bawi na idol, mamaya maya na lang.
Doon na sa bahay.
Kasi malamig na idol, ha.
<laughs> Dito na lang sa balay, no?
<laughs> Oh, doon na lang sa bahay nila idol.
Oh, sige. Bye-bye. Dito na kami sa bahay. Ayan lang ang huli namin. Niluluto na. Oh. Ayan mga idol, oh. Oh. Kunti lang, pangulam lang talaga, oh. Yan. Yan. Okay na yan mga idol. Pangulam lang naman eh. Oh. Ayan si Master Norman, oh. Nilalamig na. At yan yung ano, yung isda, oh.
Oh, yan oh. Yan ang gisaw na huli namin.
Oh. Gisaw ba, banak ba?
<laughs> Nakita mo sa liwanag para makita.
Oh. Ayan, oh. Ayan. Isang sulay bagyo, isang sapsap, dalawang ano.
<laughs> Napalitan na, nabalatan.
May pagot pa. Iwan ko kung anong tawag dito sa inyo mga idol.
<laughs> Oh, may sapsap. May parangan.
Sapsap. Si Pano, Master Pano, naglalaro na lang ng coins. Gutom na yan, gutom. Tsaka yan, oh.
Ah.
So, salamat mga idol sa inyong solid suporta. At kami ay mag-iihaw nito at kakain na. At magsigtulog na mga idol. Kasi silang dalawa, medyo malayo-layo pa yung bahay nila dito sa amin. Nandun pa sa kabilang sityo ba.
Luto na kami ng ulam namin, idol.
Ayan, oh. Yan mga idol.
Uwi kami maya-maya pag naluto ng ulam.
Yan.
Kasi kakain na kami.
Time check, mga alas 10 na siguro mga idol. So yun mga idol.
Kasi hanabod ng gabi.
Bukas aabangan. Mag shell hunter na naman kami. Mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood at sa solid suporta mga idol. Oh, ayan oh. Mag-iihaw na si Master Norman. Uy.
Ah. Na sa pakampang ano.
Okay na rin yan. Salamat pa rin sa Panginoon at binigyan pa kami ng biyaya.
<laughs>
Yan. Bye-bye na mga idol.
Pakawa na idol kasi malamig na.
Bye-bye na. Bye-bye na sa mga idol mo.
Malamig na kanina ang lakas ng hangin.
Oh, bye-bye na sa idol mo.
Pangalon. Ay.
Bye-bye na.
Bye-bye mga idol. Hanggang sa huli. Bukas man idol.
Nan.
<laughs>